Aralin 2. Si Jesus ay aking kaibigan.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Ang Biblia, ang mga salita ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya ngayon, pakinggan natin ang isang kwento mula sa Biblia. Ano ang Biblia?
Ang Biblia ay salita ng Diyos. Noong malaki na si Jesus, lumalapit ang mga tao upang makita siya. Nakikinig sila kay Jesus tungkol sa kanyang mga sinasabi tungkol sa Diyos Ama. Nakikita rin ng mga tao kung paanong napapagaling ni Jesus ang mga may sakit at may kapansanan. Maraming tao ang sumusunod kay Jesus dahil nararamdaman nila na espesyal sila sa Diyos. Isang araw, inilapit ng mga tao kay Jesus ang mga bata para sila ay pagpalain niya. Nakita sila ng mga alagad at kinagalitan. Pero pinalapit ni Jesus ang mga bata at sinabi niya sa mga alagad, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag niyo silang pagbawalan, sapagkat ang taong lumalapit sa Diyos na tulad ng mga bata ay paghaharian ng Diyos." Sino ang inilapit ng mga tao kay Jesus?
Ang mga bata!
Ano ang nangyari nang sinaway ng mga alagad ang mga bata?
Pinalapit ni Jesus ang mga bata. Sinabi ni Jesus sa mga alagad, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag niyo silang pagbawalan."
Ano ang sinabi ni Jesus sa mga tao tungkol sa mga bata?
Ang taong lumalapit sa Diyos na tulad ng mga bata ay paghaharian ng Diyos.
Mahal na mahal ni Jesus ang mga bata. Nais niya na tayo ay lumapit sa Kanya. Ang mga magagandang katangian ng mga bata ang higit na nakikita at pinahahalagahan ni Jesus.
Ano-ano kaya ang mga magagandang katangian o ugali ng mga bata na katulad mo?
Maraming magagandang ugali ang mga batang katulad mo. Dahil sa mga magagandang pag-uugali, ikaw ay nagiging kasiya-siya sa iyong mga magulang, kaibigan, guro, at sa iba pang taong nakapaligid.
Mahal tayo ni Jesus at nais niyang lumapit tayo sa Kanya. Paano ka makakalapit kay Jesus?
Makakalapit tayo sa pamamagitan ng
Magdasal, simba, at gumawa ng mabuti.
Mahal na mahal tayo ni Jesus. Masayang masaya si Jesus kapag tayo'y lumalapit sa Kanya.
Sa wikain. Mahal ni Jesus ang mga bata.
Lalapit ako sa Kanya.
Takdang aralin. Bago matulog sa gabi, ikwento mo kay Jesus ang iyong naging karanasan sa buong araw. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Mahal naming Panginoon, kay buti mong kaibigan. Salamat po sa biyaya ng pagkakaibigan. Sila ay bigay mo sa akin. Tulungan mo po kami na palaging lumapit sa iyo sa panalangin at sa paggawa ng mabuti. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.